Anong subject ang may mababang I Q pagdating sa pag-ibig?
Para sa akin, MAPEH.
Bakit?
Kasi, kasi mahilig silang tumakbo. At ang hirap habulin ng taong may hinahabol din na iba!
Hey, what should I do? Babe, I'm missing you.
Our content for today is Hugot Part five.
Hugot!
So question, anong subject ang may mababang I Q pagdating sa pag-ibig?
Para sa akin, math.
Bakit?
Kasi hindi, hindi sila makamove on kakahanap sa value ni X.
I remember the days when you're here with me.
Sorry ka!
Um, Para sa akin naman ay araling panlipunan.
Yoko.
Kasi pilit nilang binabalikan ang nakaraan, kaya madalas silang nasasaktan.
I did my best, but I guess my best wasn't good enough.
Aushi!
Sa akin naman ay science.
Why? Ah, ah, oh.
Kasi
La!
La.
Kahit anong pag-aaral nila ng formula, wala pa rin chemistry.
Go on, do what you want.
Anong subject ang may mababang I Q pagdating sa pag-ibig?
Para sa akin, MAPEH.
Bakit?
Kasi, kasi mahilig silang tumakbo. At ang hirap habulin ng taong may hinahabol din na iba!
Hey, what should I do? Babe, I'm missing you.
Patay ko sa buhay ko. Tama si Dexter sa MAPEH. Kasi ang hilig nilang magsabi ng stay safe, samantalang sila hindi nagstay.
Para sa akin, T L E.
Bakit?
Kasi kahit punit-punit na ang feelings, pilit pa rin tinatahi.
Kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang ikaw at sa pusong nahapi.
Nini Tamsi! Nini Tamsi!
Minecraft! Minecraft!
Para sa akin, E S P. Kasi Sabi nila, pinag-aaralan din daw sa E S P ang pagpapahalaga sa pagpapakatao.
Bakit?
Pero, hindi naman nila kayang pahalaga ng mga taong nagmamahal sa kanila.
You're the reason I believe in love.
Minecraft!
Minecraft!
Ha?
It's for me.
It's for me.
It's for me. It's for me.
It's for me.
It's for me.
It's for me.
English.
Why?
Kasi mahilig silang mag-correct ng wrong grammar samantalang hindi nila makorek ang sarili na nagmamahal ng maling tao!
Let's go to the party!
O si Minecraft.
Wait, wait, wait!
Oh?
Hala, oh.
For me, walang subject na mababa ang I Q pagdating sa pag-ibig.
Mm.
Kasi, parang computer lang yan. Shut down your ex, format your past, program your heart, and restart your life!
Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard.
San Francisco Camotes, ipanghambog yun ka.